Silipin na natin ang uh, lagay ng traffic uh, dyan po sa N L E X, North Luzon Expressway, kasabay po ng pagbubukas ng FIBA World Cup twenty twenty-three sa Philippine Arena. Buha tayo ng update na live mula kay Patrick De Jesus. Patrick?
Yes, Aljo, bukod nga sa FIBA World Cup ay uh, pagsisimula rin ng long weekend. Kaya't pinaghahandaan ng N L E X ang inaasahang bulto ng mga motorista. Pasado alas kwatro ng hapon, magaan ang lagay ng trapiko papasok ng Balintawak Toll Plaza sa northbound lane. Tuloy-tuloy din ang takbo ng mga sasakyan hanggang sa bahagi ng Marilao exit dahil kaagad natapos ang isinagawang emergency repair bago mag alas diyes ng umaga kanina. Hanggang papasok ng Ciudad de Victoria, magaan ang daloy ng mga sasakyan patungo ng Philippine Arena kung saan idaraos ang opening ceremony ng FIBA World Cup twenty twenty-three. Nauna naman nang maglabas ng abiso ang N L E X na simula alas singko trenta ngayong hapon, pansamantalang isasara ang lahat ng access points patungo ng Philippine Arena, kabilang ang northbound at southbound exit ng Ciudad de Victoria Toll Plaza, Igulot Intersection Access at Gate three sa Barangay Bulacan kung saan tanging P two P buses at FIBA authorized vehicles lamang ang papayagan. Pinaghandaan ng N L E X ang maaaring maging pagbigat sa trapiko ngayong araw, kasabay ng long weekend at FIBA World Cup.
Yung daily volume uh, average natin, tumataas lang ng mga three to five percent pagka ganitong uh, long weekend. At yun naman effect nung uh, mga manunood ng uh, opening ng FIBA, nasa mga more than ten thousand vehicles lang naman yung inaasahan natin. So yun lang yung madadagdag.
Marami naman ang maagang nagpunta ng Philippine Arena para mapanood ang opening ceremony ng FIBA World Cup. Lahat excited.
Laban Pilipinas! Puso!
Nagkakaisa tayo pagdating sa basketball. At itong game na to na ginanap sa ating bansa, ipakita po natin yung tunay na pagmamahal natin sa basketball at pagmamahal din po natin sa ating mga bisita na pupunta rito sa ating bansang Pilipinas.
Isa ang mga Pilipino sa best basketball fans in the world at malaking pagkakataon na maipakita natin ito. Ngayong isa tayo sa mga host countries ng FIBA World Cup twenty twenty-three. Isa ito sa mga nais masaksihan ng mga dayuhang nagpunta ng Pilipinas, gaya ni Matthew na mula pa ng U S.
We are here to showcase the greatest fans on earth. So we're here to find the biggest basketball fans in the world and showcase their FIBA knowledge.
Aljo, nandito tayo sa N L E X sa Balintawak Toll Plaza. Hanggang sa mga oras na ito ay uh, maluwag ang lagay ng uh, trapiko. So ito nga, ipapakita natin yung lagay ng uh, sitwasyon ay uh, tuloy-tuloy naman yung uh, traffic natin dito sa N L E X Balintawak Toll Plaza. Lalo na doon sa mga R F I D lanes, napakabilis ng, uh, ng uh, pag-usad dyan ng mga sasakyan. Sa cash lane, may bahagya lang na pagbagal, pero once makapagbayad naman na yung ating mga motorista, ay tuloy-tuloy na rin yung kanilang mga biyahe. At yung maluwag na trapiko na yan ay aasahan hanggang makarating ng bahagi ng Meycauayan, hanggang Marilao, hanggang sa mismong uh, Ciudad de Victoria, kung nasaan nga ang Philippine Arena, saan idaraos ang opening ceremonies ng uh, FIBA World Cup. At uh, Aljo, gaya ng nabanggit sa aking ulat, as of uh, five thirty ay isinara na yung northbound uh, exit ng uh, Ciudad de Victoria. So yung mga uh, sasakyan na pupunta sa Philippine Arena sa mga oras na ito ay maaari pumasok sa Bocaue Interchange northbound exit. At kung manunood sila ng laro, maaari silang mag-park sa Parking E o sa Igulot, Bocaue Bypass uh, Road.
How about, uh, uh, Patrick, kung ikaw ay magko-commute, okay, kasi hinihikayat natin natin mga kababayan na wag nang magdala ng sasakyan kung nais nilang manood ng live para suportahan ang ating koponan, Gilas Pilipinas.
Aljo.
Ah, uh, saan, uh, saan sila pwedeng ibaba? Halimbawa ng mga bus papunta dyan sa arena, Philippine Arena.
Yes, Aljo, mayroon nga free shuttle service o P two P point-to-point buses para sa mga nais manood ng laro ngayong araw dito sa Philippine Arena. Yan nga ay inilaan para kahit papaano ay hindi na gumamit ng sasakyan yung mga motorista at hindi na rin magdulot ng uh, mabigat na trapiko. So mayroong uh, labindalawang uh, P two P buses uh, na ruta ang uh, inilaan uh, para rito. Kung ba aking babag, pwedeng banggitin, Aljo, yan ay sa P I T E X, sa Mall of Asia, One Ayala Bus Terminal, B G C Market Market, sa S M City Mega Mall, Araneta City, Trinoma, S M City North, Cloverleaf, Ayala Mall, S M Baliwag, S M Pampanga at S M Clark. So dyan manggagaling ang mga uh, point-to-point uh, buses. Diretso na yan hanggang sa uh, Philippine Arena para nga uh, maserbisyuhan yung ating mga kababayan na gustong manood ng uh, mga laro ngayong araw. Lalo na yung laban natin mamaya, laro ng uh, Gilas Pilipinas.
Pero andun lang, andun lang din yung mga bus na yan kapag uh, natapos na ang laro.
Aljo.
Uh, hindi na sila maglalakad ng malayo. Nandun lang sila within uh, the premises of Philippine Arena, itong mga P two P bus. Tama ba?
Yes, Aljo, nandun nga lang yung mga P two P buses at oras-oras naman yung uh, dispatch sa mga ito.
Okay. Okay, maraming salamat, uh, Patrick De Jesus.
Aljo.